Ito pala yung viral video ng isang ano, isang naka-P C X na black na vlogger. Binura niya niya kasi binura niya yung video niya kasi daming nang bash sa kanya. Kasi nga daw, hindi naman pala siya ginitgit ng Fortuner eh. Normal lang daw pala yun na tabihan ka lang sa gilid na mahanginan yung tenga mo pala. Tinan mo, binura niya yung video niya kasi ang dami niyang ginawang mali doon. Tumatakbo siya ng singkwenta lang sa EDSA. Eh, bawal magtumakbo ng singkwenta dyan sa EDSA, forty to fifty. Bawal dyan, dapat mabilis para mabangga mo yun sa harapan mo. Dapat tumatakbo ka eighty dyan sa EDSA. EDSA po yun, EDSA flyover po yan ng ano, G M A seven, no? G M A Kamuning. Tapos pababa ka na ng Quezon Avenue dyan, no? Dapat dyan sa may Quezon Avenue, tumatakbo ko dyan ng ano, eighty K P H dapat. Kaya binura niya yung video niya. Oh. Ayun ang tingnan mo, tingnan mo yung taxi na yan, ha. Tingnan mo yung taxi na yan, nakasignal light na yan pakaliwa. Pero hindi yan kakaliwa. Di ba? O yun, oh. Sobrang chill lang siya pag pababa, sobrang traffic. Kung mo tumatakbo lang siya twenty-one, no? twenty-one K P H lang takbo nito ni Loco. Bawal yan dyan sa EDSA. Dapat mabilis yung takbo mo dyan. Di ba? Di ba? Tingnan mo, tingnan mo, ha. Kakanan siya dyan, eh. Kakanan siya dyan. Kakanan siya dyan sa may ano, oh, yan. Lusot siya dyan, eh. Tingnan mo, ah. Tingnan mo yung M M D A dyan, ah. Paparahin yan, paparahin yan. Tingnan mo, ah. May M D A dyan, paparahin yung nakamotor. Ah, yung bus pala. Ayun, oh. Ayun, oh. Mayroon pang isa dyan, tatapik-tapik sa bus. Tingnan mo, ah. Oo, go, go, go na, sabi niya, di ba? Tapos tingnan niyo to lang ano, ha? Tingnan niyo to yung no, no, may karga siyang dirt bike. Tingnan niyo, tingnan niyo. Tingnan niyo ang ganda ng dirt bike niya dyan. Sobrang ganda, solid talaga. Shout out sa iyo, sir. Grabe talaga niyan. Bakit kasi tumatakbo ka ng thirty-five to forty dyan, oh? Bawal ka dyan. Dapat tumatakbo ka ng one hundred dyan, oh. Maluwag yung kalsada, oh. Di ba? Di ba? Dapat tumatakbo tulad na, no? Di ba? Singit lang ng singit dapat, di ba? Hindi pwedeng ganyan. Ayun, oh. Dapat huwag ka mag-signal light. Mali ang ginawa mo, nagsisignal light ka pag nag-change lane ka. Kasi nga, bawal dyan na, ano, dapat doon ka mag-change lane sa may malapit na sa may flyover. Hindi yung malayo na, nag-change lane ka na para umangat sa flyover. Eh, dalawahan lang yan yung lane dyan sa may flyover. Dalawang linya lang yan eh. Dapat, wala ka dyan sa may bandang gitna. Dito kaya sa may gilid ng gutter, ho. Dapat sa may gutter ka, tinan mo ah, kasi yan dyan ka sa gitna. Gigit-gitin ka dyan ng adventure. Ay, ng Fortuner na pula. Tinan mo ah, una-unahan ka pa ng Raider J, oh. Diba? Tinan mo ah, gigit-gitin ka din ng Fortuner na pula. Ay, tinan mo ah, tinan mo ah, lapit lang yan. Um, diba? Muntikan ka na. Dapat kasi nandun ka sa gilid, oh. Pinakagilid ka dapat, oh. Bawal ka dyan. Diba? Kasi daming ulol dito na <laughs> magko-comment. Diba mo, mga ulol maglalabasan yan, mag-iiyakan yan, yung mga magagaling sa kalsada. Takbo ka daw na eighty dyan sa may EDSA. Mga munggo talaga yan. Diba? Takbo ka daw eighty, bawal singkwenta dyan sa EDSA. Mga ulol talaga yan, diba? O, shout out sa inyo. Diba? Dito kayo manood sa YouTube ko, wala sa, wag sa page.